Yun, ito mga boss, no? So may gagawin tayo. So busy-busy tayo. Ayan yung mga tropa natin, no? May umilalim. Tapos yan, may ginagawa. So dito tayo. Haba na ng pila. So punta tayo dito sa Nissan Navara na yan. Yung aircon switch, tingnan natin. So interview natin sa bossing kung ano yung gagawin. Yes sir, ano?
Sir, ang issue nito, sir, pawala-wala.
Pawala-wala. Eh, opo, ako.
Oo, kaya ngayon meron kaninang alis ako sa Tagaytay.
Ayun, wala.
Meron na, wala kanina.
Oo, wala kanina.
Oo, kaya nung nakatakbo na ako ng mga 15 minutes, nagkaroon ulit.
Nagkaroon. Oh, common problem nila yan.
Punta. Sige, sir.
So, repair muna natin. Oh, sige.
Ah, sige, sir, sige, sir.
Pakipat nila muna.
Nung binuksan ko na kasi nagpagawa ako ng aircon, sir.
Oo.
Kasi nawala ng aircon to. Pinapalitan nila yung evaporator niya. Nung tinanggal ito, napansin ko na maalog.
Nag-aalugan.
<laughs> Kaya binuksan namin, ayan yung screw. <laughs> Oh, yeah.
Biyak kasi sa loob niyan eh. Sige, sige. So, baklasin ko lang muna mga boss.
Ah, sige, sige.
Ano?
Sige, sir, sige, sir.
Yun, so ito na mga boss. Nakalas na natin. Ayan. Hindi na tayo nagkalas dun sa likuran kasi wala naman tayong gagawin doon. So, nandito lang yung pinaka-module, ano. Ayan, tapos repair muna natin. Tapos update ko kayo mamaya mga boss. Kailangan ma-solve natin yung delay, ano. Tapos binuksan nila na sir ito. So may mga tinanggal na rin sa mga tornilyo dito. Yung nakita nyo naman kanina yung tinutornilyo ni bossing, no. So isa din yung mga boss. Kaya minsan pag natanggal itong mga tornilyo na to, ayan, ayan nag-aalugan yung mga yan, no. Pag yan natanggal at nagkumalang dito, magkaroon ka ng shortage yun mga boss, no. So kaya hindi ko na pinabalik. Malamang itong isa tanggalin na rin natin to. Kasi pag nag-lock kasi yung pinaka-housing niyan, pag nag-lock hindi nagagalaw yan mga boss. So at saka may tornilyo din sa gitna yan. Okay, update ko kayo mamaya. So ito na, no, na-repair na natin. So ayan, oh, kita nyo yan. Ayan. So nandyan yung problema niya mga boss kung bakit saan nagkaroon ng delay, ano. So yan. Okay. Buuin ko lang muna ito tapos update ko kayo pag nakabit natin dun sa unit ni bossing. So ito, dadalhin natin doon sa unit ni boss. Okay. Bubuuin na natin ulit. From Tagaytay.
Salpak natin ito mga boss doon. So si BMW tapos na to. Hindi pa kinukuha. Pati tayo dito. So ayun mga boss, nag-on siya kaagad. Tapos yan. Ito sir, may 3 buwan tayo na warranty dyan. Kapag may problema, update mo lang ako.
Kasi. Okay.
Gagawin natin ulit ano. So ito mga boss, solve natin problema ni bossing dito sa delay yung dito yung mga ilaw. Kaya yung lamig ng aircon nawawala din. So kung may problema kayo, pwede kayo tumawag sa number nandyan sa screen o di kaya mag-message kayo sa Facebook page natin. Yun lang. Thank you.